Higit anim na raan ng pamilya sa Quezon City inilikas dahil sa mga pagbaha dulot ng bagyong Enteng at Habagat. Umabot na sa anim na raan apatnapu't dalawa pamilya o katumbas ng dalawang libo't dalawang daan animnapu't walo individual ang inilikas sa Quezon City sa gitna ng patuloy na pag-ulan dulot ng bagyong Enteng at Habagat. Pinakamaraming nailikas ay mula sa Barangay Bagong Silangan na abot sa dalawang daan walumpu't apat na pamilya o isang libo apatnapu't isa individual. Agad naman namahagi ang L G U at D S W D ng relief goods sa mga evacuees sa nasabing barangay sa Quezon City. Alfredo Patriarca, nagbabalita.